At katapos namin bumili ng ulam, ito naman punta kami sa Ever. Kaiwan po.
Padala na lang po.
Ay, sige po. Ay, wait lang kuya, may wallet dyan. <laughs> Thank you.
Number ba?
Bili ka. Bibili kami ng sabon. Ay, nako, sabon lang, no. Punta pa ng bayan. <laughs> Mano, nakikita na yung kineme mo sa likod. Napakainit. <laughs> Yogi na.
Ano yung lagayan doon?
Ay, dito pala kumuha ka ng maliit na ano,
Alin?
basket para sa ilalim.
Sige, okay na yan. Diyan lang sa gilid. Hindi mo yung papakialaman ni Trisha eh. Pag pinakailaman palo, kamay. Asan na dito yung may get one kineme?
Dito pa na ako, dito. Dito na tayo. Tayo ka dali. Dito.
Ah, ito yung pinaka So,
Dito. Dito. Ay.
brace powder para sa... Paharap siya dun.
Maparap dito?
Mm-mm. Yes. Brace powder sa puti.
Pas mo. Ah.
At saka, purple bloom. Ang kulay. Sige nga, mag-try nga ulit ako ng dilaw. Dati kasi mahilig ako sa green. Ilan ito, mahal?
Tigisa lang.
Ah? Hindi kaya. Sa dami natin nag- Sige lang, doon na. Sa Friday lang ako babawi.
Ma, mabudo.
Ewan ko sa'yo, mabujo. Okay, fabric.
Mabudo.
Dalawang labahan.
Bubo po daw.
Dito tayo. Ilan ito? Apat. Ah.
Hindi ko alam sa'yo.
Joy, joy,
Hmm.
Hindi kaya sa ano lang. Kailan apat eh. Ganito kasi binibili ko. Mas bet ko yung nakapak lang siya kaysa sa malaki.
At saka isang bareta. Kasi, hindi ako gumagamit basta-basta. Gumagamit na kasi si Daddy Troy pag naglalaba ng mga chine-chinelas. Kaya, hmm? Oo, para ano, hindi nakakasingaw yung paa mo. Ito, Pride. Mahilig ako sa Pride kasi ang Pride is hinahalo ko siya pag nagpaikot ako ng washing. Mga decolor. Ayan, ganong kla- ganyang klase ang mga sabon ko. <laughs> Tatlo. At saka, uy, wala silang Zonrox. Ay, ito, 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 pang white. Ito yung Zonrox ko na. Gusto ko nito yung may hawakan. Pang takip. Pang decolor. Color safe. Ito na lang mahal yung malaki sa safe. Color safe. Safe. <laughs> Yan lang. Okay na po. Doon na, doon na. Let's go na. Sabon lang talaga binili namin. Ay, Domex. Domex para sa bowl. Sa ayoko yung bowl ko na naninilaw. Biscuit ni Trish.
Hindi naman siya nagkakakain yan, di ba? Kumakain ba siya niyan?
Biscuit po ni Trish, pero biscuit na rin po ng lahat. Kasi yung mga anak ko, syempre alam nyo naman, para kaming nasa ibang bansa. <laughs> Yung gabi ginagawa <laughs> namin araw. Syempre, food trip. Ay, mahal, masarap to, mahal. Yummy. Hindi pa, hindi ako nakakita nito sa ano. Parang bet ko to.
Ano ba yan?
Honey House. Alam, para siyang ma-milk, milk, milk, kineme. Ito ko na ilalagay sa gilid lang. Ayoko yung masyadong ano. Skyflakes. Sabi ka. Sunshine. Ay, matigas kasi ang sunshine. Gusto ko yung ano.
Saan?
Si Cherry Mamiso. <laughs> Ang hirap mamili. Tapos naka-budget lang yung pera, no? <gasps> Di ba? Siyempre, alam mo tayo mga Pinoy, ay mga nanay, mga mamshi, naghanap tayo ng mura, makakatipid at nakabudget. Siyempre, lalo na isa lang nag-work sa amin. Ako, nagtatrabaho lang ako sa P A L, <laughs> palamunin talaga. <laughs> Wala, wala pa mag-alaga ng anak ko. Ayaw din ng daddy niya na ipabantay ko sa iba. Kasi, iba yung kulit ng anak niya. Kaya kailangan ako muna magtsatsaga bago ulit ako magtrabaho. Di ba mga mamsh?
Ano?
Ang mahal na pala ng isang ganitong Milo, no? Yung mga alaga ko kasi, Bear Brand Swak sana, kaya lang. Yan lang muna. Wala tayong pang Bear Brand Swak. Saka, kailangan natin na marami. Try kaya natin ito, mahal. Ito may stevia. No?
Teka lang, madulas dito.
Try kaya natin to. Sige na, sa gilid ka lang. Try kaya natin to. May stevia. Or ito lang talaga.
Sige, try mo muna.
Try natin to. Pero kunti lang yung laman.
Huwag na yan.
Ha?
Ayoko niyan pag konti lang naman.
<laughs> Ayaw daw niya konti lang laman. Eh, pa. <laughs> Okay na to. Hindi ako dati mahilig magkape, pero sa ngayon, nahilig na ako magkape. Kailangan kasi ng Knorr seasoning. Mahilig ako na ito sa...
Dapat di niya binasa o madulas yung ano.
Oh, hayaan mo na sila. Basta hindi ka lang madudulas eh.
Disgrasya dyan. Bayaran mo.
Siyempre, ingat na lang. Para nagutan na nila yun. <laughs> Walang Coke, favorite. Mag-Mountain Dew daw kami kasi nakaraan nag-Pepsi kami. Magkano kasi two liters? Oh.
Hindi ko trip ang ano.
two liters na yan?
Eme.
Oh, two liters nga.
Ano? Eme.
Shampoo, shampoo. Naubusan na kami ng shampoo. Ito, oh. Ayan, magbabayad na si Daddy. Dala mo yung Evercard ko o nasa akin pa? Hala, sige, dyan ka. Gusto may bayad kita dyan. Pag may nabasag ka. No, Trisha. Kuno lalabas? Hala, hala, bye-bye. Hala, sige. Sige.
Wala silang plastic.
Ay, nako. Parang ka ng anak na napakakulit. Maliit lang pero sulit. Siksik, liglig. Ay, laka, sige. Meow! Lagot ka dyan. Alam mo, tabingi na yung shirt niya. Ah, yan ang mga trip niya. Sige na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. <laughs> Sige na. Bye-bye na mga moms. Thanks for watching. Napakulit na anak ko. Tingnan mo. <laughs> Bye-bye.